Pabahay ng NHA, bawal ba ibenta? Share niyo to para siguraduhin ito'y mapupunta sa nararapat dahil narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Hello po, Attorney Chel. May kakilala po ako, beneficiary ng NHA Housing. Binibenta po sa akin ng murang presyo. May issue po ba kung galing NHA yung bahay na binibenta? Salamat po. Salamat sa tanong. Bago natin sagutin to, magpasalamat din tayo sa lahat ng mga subscribers natin sa social media. Please like and subscribe for more legal guidance. Tungkol sa tanong, ang beneficiaries ng NHA o National Housing Authority pinipili base kung sino ang pinaka-nangangailangan. Ang intensyon ng NHA regular projects, tulungan bigyan ng tahanan ang mga Pilipino na talagang tinitirahan nila ng matagal na panahon. Dahil dyan, may limitasyon sa pagbebenta at sa pagpaparenta ng mga pabahay ng NHA. Sa Urban Development Housing Act o RA 7279, malinaw na pinagbabawal ang pagbebenta, paglipat sa iba, pagsangla, o pagpaparenta ng bahay at lupa para sa socialized housing. Ang pagbabawal sa NHA beneficiaries, epektibo ng 10 taon mula sa pag-award ng pabahay. Ang exception lang ay kung may pahintulot mismo ang NHA. Ang anumang bentahan na lumalabag sa batas na ito ay considered null and void o walang bisa sa mata ng batas. Bukod dyan, ang beneficiary ay tatanggalan ng karapatan sa pabahay na inaward sa kanya kasama na ang anumang amortization na naibayad na. Disqualified rin siya sa pagiging beneficiary ng pabahay sa loob ng 10 years. Kaya naman sa tanong, mabuting alamin muna ang detalye at iwasan ang pagbili kung ito ay violation ng batas. Ang pabahay ng NHA dapat nakalaan sa mga wala talagang tirahan, hindi sa mga naghahanap at pagkakakitaan. Kung ginawang business ang pagiging beneficiary ng NHA, kawawa naman ang ibang sanay nabigyan ng award. Sana nakatulong ito. Share po natin sa mga matutulungan. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk sa www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.